Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang gumaganda na nga po ang laro ni Russell Westbrook sa Denver Nuggets. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang sinabi ni JJ Redick sa naging performance ni Dalton Knecht. Nasungkit na nga po mga katrops ng koponan ng Denver Nuggets ang kanilang kauna-unahang panalo sa preseason matapos nga po nilang talunin ngayong araw ang Minnesota Timberwolves sa score na 132-126 sa pangunguna nga po ni Julian Strawther na nagtala dito ng 33 points off the bench at si Jamal Murray na gumawa rin naman ng 25 points. Hindi rin naman nga po dito nagpahuli si Russell Westbrook na nagtala rin naman ng 13 points, 2 rebounds, 5 assists at 1 block sa kanyang 5 out of 7 shooting sa field goal sa loob lamang ng 15 minutes niya na paglalaro. Kaya di na nga po naiwasan pa ng kanyang teammate na si Nikola Jokic na matuwa sa kanyang naging performance. Ayon nga po sa naging pahayag nito sa isang interview, napansin nga po niya na malaki ang pinagbago ng laro ni Westbrook simula nang sumali ito sa Denver Nuggets. Naiwasan na nga po nito na magtala ng napakaraming turnover since mas maayos na nga po ang ginagawa nitong pasa at shot selection. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa sinabi ni JJ Redick sa naging performance ni Dalton Knecht. Pagkatapos nga po mga katrops ng malahalimaw na performance ni Dalton Knecht sa pagkapanalo ng Lakers laban sa Phoenix Suns, ay pinasalamatan nga po nito ang kanyang head coach na si JJ Redick dahil sa tiwalang ibinigay nito sa kanya. And speaking of Redick mga katrops, sinabi rin naman nga po nito sa kanyang post-game interview na isa nga po sa mga rason bakit malaki ang kanyang tiwala kay Dalton Knecht ay dahil sa confidence na hawak-hawak nga po nito sa loob ng court at excited rin naman nga po itong matuto sa kanilang kupunan. Bagamat man nga po inaasahang hindi siya magkakaroon ng maraming attempts ay willing pa rin nga po ito na maipasok ang lahat ng kanyang magagawang tira sa loob ng court. Maliban nga po mga katrops kay JJ Redick, ay marami rin naman nga po ang naka-appreciate sa ipinakitang performance ni Dalton Knecht, kagaya na lamang ni Reggie Miller na personal nga po itong kinongratulate pagkatapos ng kanilang laro. Sinabi rin naman nga po ni dating Laker na si Metta World Peace na kung sakali man nga daw po na mabigyan ng mahabang playing time si Dalton Knecht sa kanilang mga laro, ay asahan na nga daw po ninyo na magiging ika-top 4 ang Los Angeles Lakers sa standings ng Western Conference sa regular season. Kaya isa nga po ito sa mga dapat pakaabangan na player sa Los Angeles Lakers.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.